<clears throat> Ngayong araw ay pupunta kami sa Balagtas para nga sa kasal ni Dominic. Itong video na to ay medyo luma na. Nag-review ako ng mga raw footages ko at meron pala ako nito. Kaya ganito na lang. Try ba kumbaga. Kung bago lang kayo dito sa channel ko ay malamang ay hindi nyo ako kilala. Pero kung matagal na kayo at nakapollow, malamang din ay kilala nyo na kami. Anyway, ito si Dominic. Siya yung sigaw ng sigaw na parang babae nung nasa hanging bridge kami nung papunta kaming Haduan Falls nung kami ay nagmomotovlog pa.
Sige, mauna ka na, Koy.
Koy, huwag ganyan lakad mo!
Tara na!
Dandan lang!
Oh, sige, dadan lang.
Gago mo, gumagalaw ka. Gago, baka mabitawan ko to!
Bilang pinakamatured at pinakamaalam sa buhay sa aming magbabayaw at magbibilas, hindi naman ako nagkulang ng pagpapaalala sa kanila na huwag kayong magpapakasal. Dahil kapag ginawa niyo yun, katapusan na yon ng maliligayang araw nyo. Abay, hindi nga nakinig at nagpakasal pa nga. Good luck, Bilas. Aray! Meron naman eh, joke lang. Kabatok agad, grabe. Anyway, congrats, Doms and hindi ko na rin na video nung papunta kami dito sa Balagtas dahil nga alam nyo naman ang kalsada dito sa Bulacan ay parang ano. Tapos tayo naka-tricycle pa, eh ayun, gets nyo na. Pagdating nga ay unang binidyohan ng aking napakagandang asawa at mga hipag. Kaway muna sa mga
Hi!
Habang naghihintay nga kami dito sa kwarto, eh bakit may red horse agad? Mukha lang ho akong manginginom pero nagbagong buhay na ho ako at umiiwas na sa alak. Ako'y inyong talagang sinusubukan, no? Pero sige na nga, ilabas natin ang pulutan. At pagkatapos nga ng two bottles, tinawag na ang mga pinagkakapitaga ng kalalakihan ng Kanalate at Lungos para litratuhan at i-video. Yari na. Pag pala sa mga ganitong pelikula mga kaibigan, inuunang videohan yung mga extra. Gawa nga ng pa sila marunong. Medyo maraming take ang inaabot. Di tulad naming mga batikan na one take ba kumbaga. Kaya naman habang naghihintay, pinanood na muna namin tong si Dominic para mabigyan namin ng payo at tips sa pag-aartista. Alam nyo naman.
Ngitian kayo, sir. Yan.
Baka kayo magkatuluyan.
Pagpagan mo yung balikat. Yan. Then, kamay-kamay. Then, bari-bari. Kabila, baliktad. O, isa pa, harap. Kunwari, inaayos.
Si Dominic talaga saliwa.
Mga hindi nakakaalam, isasabihin ko na para alam nyo. Pangarap ko talaga magkaroon ng napakagandang professional na panglitrato. Para naman pag pinipicturean ko yung mga Gundam ko, eh astig, di ba? Kaya nga inoffer ko dun sa cameraman kung gusto niyang swap yung camera niya sa GoPro ko. Kaso, hindi ako pinansin. Tumawa lang.
Ate, di mo ba isa-swap yung camera mo, ate?
Opo, kasama na po kayo. Ano pa?
Hindi mo ba isa-swap yung camera mo?
<laughs> Anyway, dahil nga baguhan tong si Dominic sa pag-aartista, eh medyo natagalan kami sa mga shots.
Bata, bata.
Ako mamaya, Mar, sa motor.
Kamay bulsa kaya ta.
Kamay sa bulsa dito. Okay. Tingin, sige sir, tingin dito.
Pero okay lang, ganyan talaga tayong mga batikan. Kailangan natin pagpasensya ng mga bagito sa industriya. Ituro natin ang mga kagalingan natin at huwag natin silang husgahan. Ibigay natin ang nararapat sa kanila. At yun nga mga kaibigan, showtime na. Simula na ang kasal. Wala nang atrasan.
Ay, parang tunay. O, tinapakan pa ni Daddy. Napakan pa si Daddy sa may.
Kaso ay hanggang dito na lang, lobat na ang camera ni kaibigan. Bye-bye!